Ang chapter 1138 ng One Piece manga ay nagdala ng mga nakakagulat na revelasyon, hindi lang tungkol kay Shanks, gaya ng napag-usapan na natin dito sa channel, kundi pati na rin sa alamat ng mundo ng One Piece. Saan kaya tayo dadalhin ng lahat ng ito? Maaaring masyado pang maaga para magbigay ng tiyak na pahayag, pero naniniwala akong mahalagang piraso ang dinala ng chapter na ito upang mas maintindihan natin ang mga pangyayaring humuhubog sa mundo ng One Piece, at higit pa roon, kung ano ang malapit ng mangyari. Kung ang mismong pamagat na Harley ay may malalim na kahulugan at tumutukoy sa isang sagradong teksto, ibig sabihin nito'y may kinahaharap tayong bagay na mas malalim pa sa karaniwang alamat o kwento ng mga mangingisda. Pakiramdam ko'y ang librong ito ay isang mas makata o mas simbolikong bersyon ng mga pangyayaring naganap noong nakaraang siglo. O marahil ito'y isang palaisipang tala na nag-uugnay sa tatlong dakilang yugto ng kasaysayan ng sangkatauhan sa mundo ng One Piece. Ang mural sa Adam Treasure Tree ay nagsisimula ng magpakita ng mga detalye na dati-rati ay kalat-kalat lang sa kwento. Ang presensya ng isang prinsesang sirena, isang robot na kahawig ni Ameth, at isang nilalang na may kakaibang tainga, hindi ito maaaring aksidente. Kung iisipin natin, palaging may mahalagang papel ang mga sirena sa kwento, lalo na dahil sa sinaunang propesya na ang isa sa kanila ay magkakaroon ng kakayahang utusan ang mga Sea Kings. Napatunayan na ni Shirahoshi, ang kasalukuyang Poseidon, na totoo ang propesyang ito. Pero paano kung may isa pang prinsesang sirena bago pa siya, noong matagal na panahon, na may mahalagang ginampanan sa mga naganap noong nakaraang siglo? Marahil ang figurang ito sa mural ang kauna-unahang Poseidon, ang nabuhay mahigit 800 taon na ang nakalilipas. Kung gayon, maaari na tayong magsimulang iguhit ang koneksyon ng mga pangyayari noon sa mga nalalapit na kaganapan sa kasalukuyan. Ang koneksyon kay Ameth ay kapanapanabik din. Ang higanteng robot na ito ay unang lumitaw sa Egghead, ang isla ng hinaharap, at nagdulot ng maraming katanungan tungkol sa makabagong teknolohiyang umiiral noong unang panahon. Binanggit ni Vegapunk na sinubukang salakayin ng robot na ito ang Mary Geoise maraming taon na ang nakalipas, ngunit walang nakakaalam kung bakit. Kung kasama ito sa sinaunang mural, marahil isa ito sa mga pangunahing sangkap ng labanan laban sa orihinal na gobyerno. Isa ba itong sandatang nilikha ng sinaunang sibilisasyon na lumaban sa mga nagtatag ng world government? O isa ba itong tagapagtanggol na nagsilbi kay Joy Boy at sa kanyang mga kakampi? Hindi pa tiyak ang sagot, ngunit ang mismong presensya nito sa mural ay nagpapakita na mas mahalaga ito kaysa sa una nating inakala. At syempre, nariyan ang nilalang na may kakaibang tainga. Maaaring maliit na detalye ito, pero akmang-akma ito sa isang matagal ng misteryo, ang lahi ni Imu at ng Gorosei. Hindi pa ito isiniwalat, pero matagal nang may mga haka-haka na hindi sila karaniwang tao.
Ang paggamit ng salitang kakaiba para ilarawan ang kanilang tainga ay maaaring pahiwatig na ang nilalang sa mural ay kabilang sa isang lahing nawawala na o lihim na itinatago. Kung isasama natin ang mga kaganapan kamakailan, gaya ng pagbabagong anyo ni Saturn bilang isang halimaw na may maraming sungay, hindi na imposibleng isipin na ang larawang ito ay konektado sa mga sinaunang nilalang na lihim na kumokontrol sa mundo. Pero ang tunay na kayamanan ng kabanatang ito ay matatagpuan sa aklat na Harley. Habang isinasali ni Robin ang sagradong tekstong ito, ibinahagi niya ang tila isang propesya kaysa isang simpleng tala ng kasaysayan. Ang aklat ay nagsasalaysay tungkol sa tatlong magkakaibang mundo, tatlong dakilang panahon na humuhubog sa kapalaran ng sangkatauhan. Ang unang mundo ay pinaghaharian ng mga pagnanasa ng tao, at tinatakan ng galit ng Diyos ng mundo. Ang ikalawang mundo, kung saan ang mga pumatay sa araw ay naging mga Diyos. At ang ikatlong mundo, kung saan ang Diyos ng araw ay sumasayaw at tumatawa, dala ang katapusan ng lahat ng bagay upang maipanganak ang isang bagong simula. Kung hindi ito isang makatang paglalarawan ng Lost Century, at ng pakikibaka laban sa world government, hindi ko na alam kung ano pa ito. Ang pagbanggit sa bawal na anak, at sa Diyos ng araw, sa unang bahagi pa lamang ng aklat ay lalo pang nagpapatibay sa ideya na si Nika, ang Diyos ng kalayaan, ay simbolo ng pag-asa para sa mga inalipin at pinagsamantalahan. Nagpakita siya, nagdala ng pag-asa, ngunit nagpagalit sa Diyos ng mundo. Sino kaya ang Diyos na ito? Posible bang ito ang nilalang na ngayon ay tinatawag nating Imo? O mas matanda pa siya, isang nilalang na siyang pinagmulan ng sistemang namumuno sa kasalukuyang mundo. Ang ikalawang bahagi ng aklat ay mas nakakagulat pa. Ang mga tao ay naging mga Diyos matapos patayin ang araw. Para sa akin, perpekto nitong inilalarawan ang pag-angat ng world government. Ang 20 kaharian na nagbuklod 800 taon na ang nakalilipas ay nagtagumpay na talunin si Joy Boy at ang kanyang mga kakampi. Pinawi nila ang kasaysayan, at iniluklok ang kanilang mga sarili sa itaas, bilang mga Diyos. Ang Celestial Dragons na namumuno ngayon sa mundo ay walang iba kundi simbolo ng panahong iyon, kung kailan pinatay ang araw. Dito natin mauunawaan kung bakit nila tinitingnan ang kanilang sarili bilang higit sa lahat, kung bakit sila nakatira sa Mary Geoise na nasa itaas ng lahat, at kung bakit nila minamaliit ang mga hindi kabilang sa kanilang lahi. Ngunit ang ikatlong bahagi ng aklat ang siyang tunay na nakapupukaw ng interes ko. Nagsasalita ito tungkol sa ipinangakong araw, ang tunog ng nabiyak na buwan, at ang araw na tumatawa at sumasayaw habang ang mundo ay bumabagsak. Hindi ba't ito mismo ang nasasaksihan natin ngayon? Si Luffy, nagising ang kapangyarihan ni Nika, ay sumasayaw at tumatawa habang hinahamon ang world government at ang kanilang mga kakampi.
Ang tunog ng nabiyak na buwan ay maaaring tumukoy sa isang pangyayaring hindi pa nangyayari, marahil ang literal na pagkawasak ng Red Line, o ang revelasyon na ang buwan ay may mas malaking papel sa kasaysayan ng mundo. At sa huli, babalik ang araw, at isang bagong umaga ang sisilang. Ang tanong, ang bagong umagang ito ba ay tagumpay ni Luffy at ng kanyang mga kakampi, o nangangahulugan ito ng ganap na pagkawasak ng mundo bago tuluyang mabuo ang bago? Marahil ang aklat na Harley ay hindi lang nagsasalita tungkol sa nakaraan, kundi pati sa hinaharap. Kung ganoon nga, baka ang propesyang ito ang mismong nagsasabi ng tunay na katapusan ng One Piece. Naniniwala akong ang chapter na ito ay naghatid ng napakaraming impormasyon, ngunit sa parehong panahon, nag-iwan din ito ng maraming tanong. Ang koneksyon sa pagitan ng mural at ng aklat na Harley ay hindi maaaring ituring na isang simpleng pagkakataon. Kung ang mga larawang ito ay na-fossilize sa Adam Treasure Tree mahigit 800 taon na ang nakalilipas, ibig sabihin ay ang mga gumawa nito ay mismong nakasaksi sa mga pangyayaring naganap noon. Marahil sila ang mga nakaligtas sa dakilang labanan na siyang nagtapos sa ikalawang mundo at nagbukas ng ikatlo. Baka sila ay mga bata pa noong masaksihan nila ang pagbagsak ng sinaunang sibilisasyon, at sinikap nilang itala ang alaala ng mga ito sa pamamagitan ng mga larawan. Si Frankie, matapos mapansin na ang mga guhit ay hindi nagpapakita ng mga higanti, ay nagbanggit ng isa pang nakakatuwang tanong, kung ang larawang ito ay ginawa sa Elbaf. Pero kung hindi naman ito nagpapakita ng mga higanti, sino nga ba ang tunay na gumawa ng mga guhit na ito? At higit sa lahat, bakit pinili ng mga higanti na ingatan ang mural na ito sa loob ng napakaraming siglo? May mga tala rin ba sila tungkol sa nakatagong kasaysayang ito? O posible bang sila mismo ay bahagi ng propesyang ito? Ang katotohanang si Robin ang bumabasa ng aklat na ito ngayon ay maaaring nangangahulugan na malapit na niyang makuha ang mga kasagutang matagal na niyang hinahanap buong buhay niya. Kung ang aklat na ito ay may taglay na mga prediksyon tungkol sa hinaharap, posible rin na naglalaman ito ng mga pahiwatig sa katotohanan ng Lost Century. At kung totoo ito, ang sandali kung kailan ibabahagi ni Robin ang impormasyong ito kay Luffy ay maaaring maging isa sa pinakamahalagang bahagi ng buong kwento. Sa huli, ang ibinibigay sa atin ng chapter na ito ay ang pakiramdam na palapit na tayo, palapit sa tunay na kahulugan ng One Piece. Ang Diyos ng araw, ang buwan, ang dakilang labanan ng nakaraan. At ang mga bagay na paparating pa lamang, lahat ng ito ay tila bahagi ng isang siklong paulit-ulit sa kasaysayan. Ngunit kung tama ang sinasabi ng aklat na Harley, ito na ang huling pag-ikot ng siklong ito. Pagkatapos sumayaw at tumawa ng araw, pagkatapos malugmok sa kaguluhan ng mundo. Isang bagong umaga ang isisilang, at kapag dumating ang sandaling iyon, marahil ay matutuklasan na ni Luffy at ng kanyang mga kaibigan ang katotohanang matagal nang itinatago.
Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa Diablo at ang koneksyon nito sa mga kaganapang nasasaksihan natin. Sa tingin ko, hindi na maikakaila ang posibilidad na may kaugnayan ito sa nilalang na tinatawag nating Imo, ang tila hari sa likod ng mga anino. Ang Diablo, o demonyo, ay maaaring isang figurang konektado sa sinaunang kapangyarihan, marahil ay kaugnay mismo ng misteryosong nilalang na tila siyang humahawak sa sinulid ng tadhana ng mundo ng One Piece. Kung isasaalang-alang natin ang kapangyarihang itinatago ng world government, may saysay ito. Maraming pahiwatig na si Imo Sama ay hindi simpleng tao, kundi isang nilalang na maaaring konektado sa isang uri ng Diyos o sinaunang lakas. Isa pang mahalagang punto ay ang kapangyarihan ng prutas ni Teach, ang Yami Yami no Mi, ang prutas ng kadiliman. Ito ay may direktang ugnayan sa ideya ng pagbaluktot ng realidad, at ng pagsakop o paglamon sa lahat ng bagay, kabilang na ang liwanag at mga kapangyarihan ng ibang devil fruits. Paano kung ang prutas na ito ay hindi lang simpleng prutas, kundi representasyon ng isang mas mataas, mas sinaunang kapangyarihan? Naniniwala ako na ang Yami Yami no Mi ay maaaring mismong katawanin ng kapangyarihan ng Diablo, marahil ay kaugnay ng madilim na puwersang naging ugat ng dakilang labanan sa pagitan ng sinaunang sibilisasyon at ng world government. Ang katotohanang si Teach ang may hawak ng prutas na ito, at patuloy ang pagtaas ng kanyang impluwensya, ay nagpapahiwatig na siya ay maaaring avatar ng mismong puwersang ito, ang anino, kaguluhan, at pagkawasak. Ngayon naman, tungkol sa Dragon Serpent, sa tingin ko, hindi maiiwasang iugnay ito sa kapangyarihan ni Dragon. Lalo na't isinasaalang-alang natin ang mga figure tulad ng Celestial Dragons na siyang nasa sentro ng lahat ng kaguluhang ito. Si Dragon, pinuno ng mga rebolusyonario, ay laging nababalot ng misteryo, mga lihim na kaugnay sa world government at sa sinaunang sibilisasyon. Marahil ang Dragon Serpent ay simboliko, o literal, na representasyon ng kanyang kapangyarihan. Isang kapangyarihang hindi pa niya lubusang inilalantad sa mundo. Kung ang ahas ay may kaugnayan sa sinaunang o lihim na lakas, marahil ito ay isang anyo ng kontrol na hawak ni Dragon, isang bagay na mahalaga sa paglaban sa kasalukuyang rehimen, ngunit hindi pa lubos na nauunawaan ng publiko. Sa paglalapit ng lahat ng mga elementong ito, ang huling labanan na nalalapit ay hindi lang simpleng digmaan laban sa world government, kundi laban din sa mga puwersang kosmiko na humuhubog sa kapalaran ng buong mundo. Ang aklat na Harley, ang mga propesya, at ang mga figurang kilala na natin, lahat ay nagtuturo sa ideya na ang katapusan ng siklong ito ay mas malawak, mas marahas, at mas makapangyarihan kaysa sa ating inaakala. Ano ang naghihintay sa atin sa bagong simula? Naniniwala akong isang hakbang na lang tayo mula sa pagtuklas nito.